Diri na itong mga gamit. Lupog. Magandang hapon po mga ka-adventurer. Dito na naman tayo ngayon sa kalukuhan natin mga ka-adventurer. Ah, hindi na natin patagalin to mga ka-adventurer. Manglambat tayo ngayon. Ilaga ko na tong lambat natin kasi ang lakas ng pababa, pababa ng tubig dagat. Ah, dalawa kami kayo ngayon mga ka-adventurer. Ito kasama natin si Jundri. Yan. Ito mga ka-adventurer, unang, unang lagak natin, butlog. <clears throat> Lipat tayo ng ibang spot mga ka-adventurer. Ayan. Yan mga ka-adventurer, si Snake mga ka-adventurer. Oh. <laughs>
Tangkig to.
Tangkig.
Ubod siguro to.
Di eh.
Hmm?
Tangkig, si Snake. Tangkig mga ka-adventurer. Ito mga ka-adventurer. Oh. Uh, sari-sari yung kunin natin dito sa dagat mga ka-adventurer. Basta pwede lang ulamin. Ito, nakakuha tayo ng shield. Nagpamukpad ni Jun. Nakakita kung kanurag bato. Pinikuha ba? Ito na. Oo, video ko. Ito mga ka-adventurer. Oh. Uban. Ang laki ng mga uban dito.
Patuloy niya akong kamot yun. Pangikuot ba? Naputol yung buntot mga ka-adventurer.
Mupasok din na sil.
Mm. Oh, mas kalit.
Taray.
Okay. Ang dami dito oh. Kira malaki. Ito malaki to. Ito mga ka-adventurer. Ito. Tan. Ay ay. Adventurer. Oh mga ka-adventurer, oh, saglit lang to mga ka-adventurer. Kahuli na, ah, nakahuli na tayo ng marami-marami oh. Masarap to sa kinilaw yung buntot mga ka-adventurer. Oh, yuta. Bunbun ba? Green. Mga ka-adventurer, oh. Itong buntot mga ka-adventurer, masarap to sa kinilaw. Ito. Malutong yung buntot mga ka-adventurer. Huli muna tayo ng isda. Pati nga ka-adventurer.
Oh, mukha na ka tani. Hmm? Hindi makilaw. Ay, naputol. Sayang yung buntot. Naputol mga ka-adventurer. Maganda dalhan ng, dalhan ng itak ba? Para hindi maputol yung buntot. Putol pa rin, oh. Sayang. Manghuli muna tayo ng isda mga ka-adventurer. Nanakit na yung kamay ko. Kasi wala tayong dalang itak. Mas maganda to pag mayroong dalang itak para hindi maputol yung buntot niya. Ito, masarap talaga itong buntot mga ka-adventurer. Hmm?
Ito mga ka-adventurer. Butlog na naman mga ka-adventurer. Baka nagbakasyon pa yung mga isda ngayon kaya wala tayong mahuli sa lambat natin. Ano na lang, mang, manghuli lang tayo ng ukban, yung hinuli namin kanina, yung shell na may buntot para ah, makaulam kami. Tang, mga tagukban. Nagbakasyon yung mga isda kasi.
Daghan ta to.
Ito mga ka-adventurer. Ito mga ka-adventurer, lukot. Ah, masarap din ito mga ka-adventurer. Ito. Kahit anong pwedeng kainin dito sa dagat, dalhin natin para may maulam tayo mga ka-adventurer. Wala magpahuli yung mga isda ngayon. Nagbakasyon yung mga isda. Ito mga ka-adventurer, oh. Lukot mga ka-adventurer. Ito pero matagal na to kasi kulay brown na, hindi na siya green. Pwede pa, pwede pa rin itong kainin mga ka-adventurer.
Ito, preskong presko to mga ka-adventurer. Ito, preskong presko to. Kasi kulay green pa. Ah, ito pa. Ito, ang daming ano dito. Lukot. Ito pa mga ka-adventurer. Oh. May maulam na tayo mga ka-adventurer. Oh. Ito mga ka-adventurer. Ito. Ah. Ito pa, may pulot ang saang mga ka-adventurer. Oh. Saang. Ito, lukot mga ka-adventurer. Yan yun. Lapitan nyo. Yan. Yan ang lukot mga ka-adventurer. Oh. Ito. Yan. Ayos na mga ka-adventurer, marami na tayong lukot. Oh. Uh, punta na tayo dun sa uh, spot na may, maraming mga uh, ugpan. Yung shell na mayroong putot para madagdagan yung ugpan natin kasi wala tayong isda ngayon. Mga ka-adventurer, oh. Ibang klase din mga ka-adventurer ng sea urchin. No? Yan. Ibang, ibang, iba yung kulay mga ka-adventurer. Makaon mo ka ni.
Bato. Di man siya masuwaki.
Ah, naputol man.
Aduh, liit. Oh, naputol pa. Ito, masarap itong nabat, mga ka-adventurer.
Saan na siya?
Bat. Sayang, naputol. Hindi nakuha yung buo. Ito, nahanap ko yung kahati, mga ka-adventurer. Oh, yan. Oh. Masarap mga ka-adventurer. Ito. Ito, masarap to sa kinilaw, yung bat na mahaba. Tapos mapayat. Ito yung kahati niya, oh.
Ay, ay.
Putol ng ikog.
Um, ito na mga ka-adventurer. Uh, ito yung na ipon natin lahat na mga uh, ukban. Yun. Ito, ito. Uh, sabay na namin to ano mga ka-adventurer, kilawin kasi wala kaming dala na uh, mga ingredients. Kaya magpa magpapaalam na po kami. Maraming salamat sa panonood po ninyo. Paalam na, Jud.
Okay, paalam na sa inyong lahat dyan. Uwi na po kami.